Ayan, good morning mga ka-Green Thumb. Ayan, maglilinis kami ng bakuran para kami ay magtanim ng mga gulay dito sa aming dinadamuhan. Ayan, tinatanggalan namin ng damo kasi sobrang kapal na ng damo. Kaya ayan, tutulungan ko si tatay maglinis ng damo. Kami ay maggagamas ng damo dito. Baka ahasin na kami dito. Tingnan, pagkakakapal ng damo, oh. Ayan. Si tatay nagsimula na, pero ako, pa-video-video pa lang. Ayan, at nakita ko tong balanoy ko na wala nang dahon. Kinuha ko yung ating buto na tuyo at itatanim ko sa panibagong tanim para gumanda ulit yung balanoy. Ayan. Tatanim ko yung balanoy. Kinuha ko yung mga tuyong buto. Ayan, si tatay ay nagsisimula ng maggapas ng damo. Yun. Ang kapal ng aming lilinisin. Kaya dati, ang lugar na to, gulayan. Marami kaming tanim na gulay dito. Eh, napabayaan namin. Napabayaan namin na damuhin ng damuhin, hindi nga naasikaso. Gawa ng laging busy. Ayan, ngayon, pinagtuunan namin ng araw itong araw na to para linisin yung lugar at tamnan ng mga gulay ulit. Meron pang ano dyan, oh, meron pang puno ng kamoteng kahoy. Titingnan natin yung kung may laman kasi dati pa yan, naiwanan nung kasama ng mga gulay pa yan na tanim. Ang dumi na ng paligid kaya lilinisin na namin. Magtatanim kami ng panibagong gulay dahil nga mahal ang gulay ngayon. Kaya ayan, tinulungan ko na si tatay. Ayan, nagkakalaykay na si Inday. <laughs> Sige, kay-kay, sige, kay-kay. <laughs> Ayan, nagkalaykay na po ako, tinulungan ko na siya kasi pawis na pawis na. Kaya tinulungan ko na. Kaya hataw kami sa paglilinis ng mga damo kasi nga ang lago-lago na ng damo dito. Kaya tinulungan ko na para mabilis mabilis matapos. Ayan, marami pang langgam. Ayun, napangagat ng langgam. <laughs> Napangagat ng langgam na pula doon sa taas. <laughs> Kaya tarang na, nagtatarang na siya sa kagat ng langgam. Nakahubad pa man din. Ayan. Tulong kami mag-asawa sa paglilinis. At ang kapal ng damo. Kaya ayan, samahan nyo kami dito sa paglilinis ng aming tataniman ng mga gulay. Sa susunod na video ko, gulay naman, magtatanim naman kami. Ngayon, linis-linis lang muna. Siguro hindi ito matatapos <laughs> ngayon.
Ilang araw pa ulit, lilinisin mo na ng lilinisin kasi sobrang kapal ng damo. Kaya ayan, ayun, pati yung, anong tawag dyan? Lemongrass, tinanggal na ni tatay, hindi na daw pwede at tuyo na. Tatanim na lang ng panibagong lemongrass. At lagi kasi akong kumukuha doon sa aming tanglad. Yan, sige kay Kai. <laughs> Oo. <laughs> Tinitingnan ko lang kung kaya kong maglinis ng ganyang <laughs> ano. Tinulungan ko lang si tatay, kaya ayan. Makita niyo naman ako, ang sipag ko, ayan oh. <laughs> Si tatay pawis na pawis na. Ay. Pag natamnan namin to ng gulay, naku, ang dami namin matatanim dito kasi malawak din naman ang lugar na to. Yan. Sabi ko kay tatay, tingnan yung kamote kung may laman para malaga namin at may merienda kami pagkatapos naming maglinis ng mga damo, magtanggal ng mga damo. Sabi ko'y maglalaga kami ng kamote at kung may laman. Siguro may laman yan, ang laki na kasi ng kamote na yan. Oh. Yan, yung puno niyan pwedeng itanim at puputol-putulin yan ni tatay. Pwedeng pananim yan sa mga gilid ng mga gulay-gulay. Unahin lang namin yung... Yan, talagang pinawisan kami ng husto dito sa paglilinis ng aming bakuran. Yan, pagkatapos nito ay kami ay <laughs> magmemeryenda na pag may laman itong aming kamote. Siguro naman may laman yan kasi matagal na yan nakatanim dyan. Yan, maya-maya ititingnan na yan ni tatay. Yun, naghukay na nga si tatay ng kamote. Yun, naghuhukay na si tatay ng kamote. May laman nga yung aming kamote. <laughs> Kaya meron kaming merienda ngayon. <laughs> Yan. Makakapaglaga kami ng kamoteng kahoy. Yan, isasawsaw namin ito sa niyog at saka asukal. Masarap na merienda yan. At samahan pa ng kape. Kaya lang parang naubos ko na yung kape kanina. <laughs> Yan, siguro hindi na kami magkakape sa pinawis na ito. Ang hirap na magkape pag sobrang init na. Kasi sobra na kaming pawis. Pawis na pawis na kami pareho. Kaya pagkatapos nitong kuha ng kamote, magpapahinga muna at ilalaga ko yung kamote na yan. Yan, masarap kumain ng kamote ngayon. Kasi napagod kami ng husto. Konti pa lang yung nagamasa namin pero nakakapagod na kasi nga mainit. Nakakapagod maglinis pagka, ang tawag dyan, magdamo.
Ang hirap damuhan pala ng ganyan. Kaya sabi niya wag na daw akong tumulong pero tinulungan ko pa rin siya. Pero hanggang yun, oh, kakatuwa naman, nakakuha pa rin kami ng kamote kahit paano. Ayan. Pagkatapos naman ng ano na yan, pwede pang itanim yung mga sanga ng kamoteng kahoy na yan. Itutusok uli yan ni tatay dyan para dumami na ulit yung aming kamoteng kahoy. O, nagtuturo pa si madam. <laughs> Ayan. Mayroon na kaming nakuhang kamote. Tingnan natin kung gaano kadami yung nakuha ni tatay na kamote. Madami-dami din siguro yung kamote na yun. Ayun, at may ilalaga na akong kamote. Madami-dami din naman ang kamoteng nakuha, oh. Ayan, oh, dami din. Ayan, may panglaga kaming kamote. <laughs> Sobra pa sa amin to pang merienda ngayon. Ayan, tingnan muna natin ating ilalaga. Ayun, may libreng merienda na kami. Aking ilalaga. May panglaga ng kamote. At naluto na siya. Naluto na, nalaga na. <laughs> Kainan na. May merienda na kami. Libreng merienda para ngayong umagang ito. Yan. Kainan na. Thanks for watching. Bye-bye. See you on my next vlog. Ayun oh. May kape pa oh. Kaya lang ubos na. <laughs> Kapeng barako. Kapeng barako. Ayun. May kapeng barako kami. At nilagang kamote. Sawsaw sa nyog. Woo!